N S C Production.
La Familia Records.
Diablo ng tugma! Dapat na kayo kumapit na mabuti na sa mga sasabihin ko, hindi na kayo matangay pa. Pinapalutan na barang panapos sa mga kalabang inunahan na pagiging malupit. Pinabali-bali nyo man ang mga bala nyo binaon na hindi pa rin sapat sa mga dala ko. Na pinagmamalaki magsitabi kayo lahat kahit na sino pang sumali ay durog panigurado takot ang madadama kapag alamin ko na ang pinagala paggabi gawin nyo matatamo. Para bang hinugot mula ilalim magaling puro peke papuri pero binubuo na lahi sa mga gawang awiting inakala na malalim ko na di nyo magagaya kahit sa kumapit. Di ko na kailangan pa maging pinakamagaling na masabing ibang klase bumuga. Di ko na talaga mapigil ang sarili ko na patunayan sa lahat na kaya ko rin makasabay sa kanila. Napabilang sa mga kabalyero nagmula pa sa impyerno ng mga dakila pinagmamula ng inyo takot tinakot ko na ang mga pagkilala kumamada ng iba papuri sa pamamagitan ng paghukay na kakaibang estilong di mo nakamit. Magpakalalim ka man di ba na makakaya sabayan ang mga binuga ko, huwag ka makulit sa mga matindi.